At dahil nga ni ho hinog na yung isang piling na saging dini mga kamangyan, kako ay alutuin ko na lang ho pang merienda ay for the go. Sinulbot nga ni ho pala yung luto na agawin ko dini mga kamangyan. Gawa na nakakamiss rin ho kumain yun. Ay kahit nung bata pa ho kami, yan ho talaga yung paborito naming merienda. Gawa ng syempre ho, madaling lutuin, tapos may saging naman diyan sa tabi-tabi, ganyan. Ay sobrang bigat din ho kasi na rin sa tiyan. O ay di perfect na perfect kapag nagatipid, huy, naman. Naglagay na nga ni ho ako ng tulyasi diyan mga kamangyan, tapos aarnibal ko lang ho aring asukal. After ko mailagay yung saging ay sinunod ko naman ho aring sago ay for the go. Hinalo-halo ko lang nga ni ho ng kaunti, tapos maghintay na lang ho ng ilang minuto. At habang naghintay nga ni ho ako mga kamangyan, kako ay acheck ko ho muna yung aking Seataoo app. Ay alam nyo naman ho, ari yung aking bagong inapagkakitaan. Ay kung hindi pa ho kayo nakakapag-download, aba ay mag-download na rin ho kayo na ring Seataoo app at mag-register gamit ho yung aking referral code. O ay para ho sa iba na nakapag-register na, nakapag-recharge na sa mga wallet, nakapag-add na ng products at nakapag-process na rin ho ng orders. Ay ngayon naman ho ay aturuan ko kayo kung paano mag-withdraw. Mm-mm. Ay sa iba ho na hindi pa nakakapag-start and meron ho akong tutorial ay panoorin nyo na lang ho, iba naman. At dahil nga ho na-ship na at na-receive na ni buyer yung products niya, at dahil na-fulfill na rin yung mga orders, kaya ho lumipat na yung pera from freezing money to wallet balance. Huy! Ang pinakamababa ho pala mga kamangyan na pwedeng i-withdraw din ay five hundred pesos. At dahil nga ni arin na yung aking balance, mag-withdraw ho ako ngayon ng ten thousand. Huy, pabalato. Una ho ay punta muna kayo sa Seataoo account, tapos scroll nyo lang ho doon, tapos pindutin nyo ho yung manage profile. Tapos ho, alagay nyo lang dyan yung bank name, account name, tapos ho yung bank account number. Tapos ho, punta lang kayo sa wallet, tapos pindutin nyo ho yung send withdraw request. Ilagay nyo lang ho yung amount na gusto nyong i-withdraw, kunyari one million. Huy, ang laki naman nun. Tapos ho, ilagay nyo lang yung bank information doon sa message. Tapos, confirm. Huy. Tapos ayun ho, hintay-hintay na lang kayo hanggang sa ma-approve yun ni Seataoo. Tapos ho noon ay marireceive nyo na ho yung inyong winidraw. Ay di kay kayo lang kadali. Ay dahil ho din sa Seataoo app ay may pandagdag na ho ako sa mga bayarin sa mga gastusin. At syempre ho, may pang-date pa ako. Huy, walang gayon. So kung gusto nyo rin ho ng gano'n ng mga kamangyan, abay, download nyo na ho ang Seataoo app at mag-register na gamit yung aking referral code. Ay siya, balitaan nyo ho ako pag nakaipon na kayo ha. O ay siya, hanggang dito na lang ang aking video at kami ho ay makakain pa din eh. Bye-bye, love you, huy.